Ilang sundalong tigabantay ng living quarters o tirahan ni A F P Chief of Staff Jesse Dellosa ang nanakawan kahapon sa loob mismo ng kanilang barracks sa Camp Aguinaldo dito sa Quezon City. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng nakawan sa loob mismo ng kampo. May report si Mark Zambrano.
Dito sa drivers at enlisted personnel barracks sa likod lamang ng tinutuluyan ni A F P Chief of Staff Jesse Dellosa sa loob ng Camp Aguinaldo, naganap ang nakawan sa pagitan ng alas dos at alas singko ng madaling araw kahapon. Kabilang daw sa natangay ang ilang gamit tulad ng laptop, tablet computers at hindi pa tiyak na halaga ng alahas at cash na pag-aari ng military enlisted personnel na nagbabantay sa tirahan ni Dellosa.
The perpetrator or the perpetrators opened the lockers uh, containing personal effects and belongings of the E P driver uh, and uh, utility personnel, uh, those living inside barracks.
Hindi naman inialis ng A F P ang posibilidad na inside job ang nangyari.
The military police battalion, uh, as soon as the report was actually relayed to the unit, uh, responded to the scene and conducted initial investigation. They sought the help of the P N P, particularly the P N P SOCO, for fingerprinting. More than twenty personnel in the area were, uh, subjected to fingerprinting.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng nakawan sa loob ng kampo. Nitong Hunyo, nakarnap ang kotse ni Colonel Nelson Sidrome na nakaparada sa kanyang bahay sa loob mismo ng kampo. Nilooban umano ang bahay ni Sidrome at doon kinuha ang susi ng kotse. Matapos ang ilang araw, natagpuan ang abandonadong sasakyan sa Bulacan. Mark Zambrano, G M A News.